Magandang umaga po sa ating lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook. Live no sa mga friends ko at doon sa mga followers ko lang at mga subscriber ko naman sa YouTube ay Team Replay po lahat. Wala po akong masyadong gustong pag-usapan ngayon na medyo nakafocus kung ano-anong samot-sari pag-usapan natin ngayong umagang ito. Unang-una yung usapang Humba. Alam mo, dapat sana hindi na natin pinapansin tong awayan ng mga DDS sa The Hague. Bagamat naniniwala ako na hindi lang naman Humba ang pinag-awayan nila eh. O, napanood naman natin. Sa tingin ko, yun, Humba ay na-feature, pero sa tingin ko mas malalim na away ang nangyayari ngayon sa mga DDS. May mga kampo-kampo. At nakakatawa lang kasi parang I think this is a caricature of what's happening to the movement na sa ngayon eh kung ano nangyayari sa The Hague, anong bangayan ng mga personalidad. Doon mo na mirror kung saan ang takbo ng utak ng mga kasapi ng pagkilos na ito. Minsan hindi mo maintindihan eh, yung kanilang loyalty sa mga Duterte. Napag-usapan na natin yan. Iba kasi yung supporter ka lang, iba doon sa ikaw ay parang sinasamba mo na. Yung dinadambana mo na. Sabi ko nga tayo na may binigyan ng ano ay binigyan ng utak tayo para mag-isip, <laughs> di ba? Pero kung titingnan mo 'tong mga to, parang anong bang nangyayari sa kanila? Ano bang meron? Kasi di ba napag-usapan na natin yan dito? Malakas ang ginagawa ni Sara Duterte, she is tapping into the OFW market. Kasi alam niya namang overseas Filipino workers naghahanap ng komunidad. Alam mo, pag ikaw OFW, nararamdaman ko siguro, maramdaman ninyo lahat kung ano yung nangyayari. Malayo ka sa bayan mo, naghahanap ka ng kausap, naghahanap ka ng katulad, naghahanap ka ng isang imahe. At andun na madaling ma-cultivate yung intense feelings. It's either loyalty to the country or loyal or hatred against it or resentment against it. So ano yung feeling na kailangan mo ng validation. At alam naman natin ang laging mga kausap ng mga ito ay sa internet. Katulad ngayon, marami sigurong nanonood sa akin na sa ibang bansa.
At doon, hindi ko sinasabing dominated ng mga maka-Duterte ang OFW community, although marami talaga, di ba? Sinasabi ko lang, madaling itap yung sentiment ng mga ganito na ano eh, naghahanap ka ng katulad mo mag-isip, naghahanap ka ng, ma-imagine mo, this is what's happening in Hong Kong, for example, na every weekend merong lugar na nagtitipon-tipon yung ating mga OFWs doon. Kasi nga naghahanap ka ng kababayan. Ang mga Pilipino, ganun eh. Ang mga Pilipino, pag nakakita ka ng kababayan, masaya ka. Eh tapos nare-reinforce yun ng fact na magkakatulad kayo ng pag-iisip sa politika. So dito ngayon, at tapos ang kausap mo ngayon, mga katulad mo rin mag-isip, kung tawagin natin ay nandun ka sa tinatawag na security, ano mo man, secure ka, comfort zone mo, at mga biases ninyo nare-reinforce. Tapos nanonood ka pa ngayon sa mga social media, may fina-follow ka. Dati-rati kasi iniidolo mga artista, ngayon iniidolo mga vlogger. So may kanya-kanya ngayong ano, kanya-kanya ka ngayong mga silos, kumbaga ano, mga sinusundan mong mga mundo na nare-reinforce yung mga biases mo. So naintindihan ko bakit malaki ang nakikita natin ganitong klase ng behavior sa mga OFWs natin. Na kung saan yung fact na hindi ka naman maghahanap ng kaaway mo. Maghahanap ka ng katulad mo. Okay? At yun yung finifeed ng DDS. May mga vloggers na sinusundan sa pagka-supporter ito ng mga nila, supporter ng kanilang mga iniidolo. Nare-reinforce yung view. Pero ngayon, nung naghiwawatak-watak sila, kaya nalilito, nahihilo na ang mga, nagkakaroon ng mga tinatawag na mga divisions. Nakikita natin ito doon sa nangyari sa The Hague na kung saan nag-aaway-away na sila. Bagamat prominente yung image ng Humba, ito ay isang representasyon lang na kung saan gano'n na kababaw ang pagtingin ng mga tao sa politika. Na parang it's just a matter of loyalty na hindi mo na makikita na may maling ginagawa yung tao, may mabuti. Sa kabila naman, basta importante doon ka. Para katulad yan ng mga dati-ratang iniidolo ng mga tao, si Nora at saka si Vilma, si Susan at saka si Amalia, kung buhay na kayo nung time na yon. Ngayon, ang iniidolo ng mga politiko at mga enabler, mga social media enabler, na parang tanda ko noon na parang yung mga fans ni Vilma at ni Nora nag-aaway talaga, nag-iiyakan niya may nagsasabunutan pa. Para lamang, parang it's the feeling that your life is embodied in the life of the idol.
Ako, alam ko yan sapagkat yan ay meron akong mga nakikitang ganyan, may mga pinag-aralan, kapamilya ko pa na talagang grabe ang loyalty sa mga political figures. Mapa Marcos man yan, o mapa Duterte, o mapa Leni. Na ganun, there is always this feeling na ito yung mga magsasalba sa akin. Nalilimutan natin na mga nagsasalba sa atin ay tayo. Tayo. So doon ako nalulungkot kasi minsan may mga kaibigan ako, kakilala na may mga pinag-aralan naman. Mga doktor, ang iba, abogado. Pero parang may mga teacher pa, di ba? Pero pagdating sa politika, parang nalilimutan nila yung katwiran. Di ba? May mga kakilala ako na hindi naman taga Davao na lumipat, tumira lang sa Davao. Parang ano na, absorb na nila yung ganong klase ng feeling na nalimutan nila hindi perpekto yung mga yan. Hindi naman masama na sumuporta sa politiko, pero para maging bulag ka. Para bagang itaya mo lahat ang iyong pinag-aralan, ang iyong katwiran. Kaya mga tao pinag-aawayan na humba eh. Humba lang. Pero that is a representation of kung bumababaw na ang pagtingin natin sa kung anong katwiran. Yung kunyari, pag nakikita si Sara Duterte, parang tinitingnan siya bilang santa. Ganon din naman kay Leni Robredo noon, santa ang tingin ng mga tao. Parang they could not do anything wrong kahit mali na yung ginagawa. Parang it's really strange na lahat ng yung hindi na nakikita, kunyari ako personally, I see people, I see what they do. And kunyari itong si Sara Duterte bigla magsasalita na ano na ang palpak daw ng ating sistema ng edukasyon, paper, paper and pencil lang tayo. Parang 2 taon siya naging sekretary, anong ginawa niya? Ang inuna niya ay patanggal yung mga nakalagay na paskel sa mga classroom. Inuna niya confidential and intelligence funds. Di ba? Inuna niya ang gamitin ang sistema ng edukasyon para laban, mag-red tag. Di ba? Pinimprove niya ba ang sistema ng edukasyon ng Pilipinas sa 2 taon na yun? Ano nakita natin? Late tayo sa pagpalagay ng naabutan niya problema. Meron ba siyang nagawa para maibsan ang problemang yun? Napabilis siya ba ang pagtatayo ng mga eskwelahan? Ang pag-aayos ng sistema? So, parang ang kapal mo naman na para sabi, magpuna. Pero ngayon lahat na lang ng bagay pinuna eh. Na para ang galing-galing niya. Bilang vice presidente, ano bang record niya? Diba kayo wala namang ginagawa ang vice presidente? Maghintay lang. Kaya ako naniniwala ko, isa dapat yan sa ginagawa nating amendment, kung merong amendment tayo sa saligang batas. Gawin natin katulad ng Amerika, ang boto sa presidente, boto sa vice president. You are voting a tandem. And then the vice president should be the one who should preside over the Senate. Wala nang Senate president. Ang vice president siya ang nagde-preside sa Senate, siya ang nagbe-break ng tie.
Parang ganun dapat, mayroong papel na ginagampanan para hindi ganyan parang naghihintay ka na lang na may mangyari sa presidente at libre ka. Imagine wala kang ginagawa. Papunta kung saan-saan. Wala ka naman. Tapos, ginagamit mo pa ang pera ng bayan. Hindi ba binabayaran natin siya para magtrabaho? Pero ayan, binabayaran natin siya para sumita sa nangyayari sa gobyerno. Buti kung constructive. At buti, ito yung na ano eh, kahapon nung nanonood ako ng hearing sa Senado, parang sabi ko ganito na talaga pala ang nangyayari sa politika. Ano yung mga politiko natin, parang nagiging mga makakapal, hipokrito, parang double speak. Kasi imagine, kunyari may tao doon, parang dati naman siyang sekretary ng <laughs> Public Works and Highways, humawak siya sa posisyon na gano'n. Tapos kung magsalita, parang may nagawa ka ba? Parang gano'n. Ano bang nangyari yung panahon na presidente si Duterte at mga opisyal itong mga to tungkol sa flood control? Di ba? Parang tapos may mga tao, alam mo naman na may mga ginagawang mga kamalian o may mga kabalbalan na ginawa. Pero kung magsalita, para silang mga santo, parang I could not take it. You know, politics is supposed to be a noble profession, but these people are lending us, giving it a very bad name. To a point, ang politiko sa atin, tingin na ngayon ng tao, makapal ang mukha, sinungaling, ipokrito, para pag magsalita, malilinis, eh, hindi naman sila malinis, di ba? May mga ganon. Pero parang nawala na yung dignidad na bumabaw ang pagtingin natin sa politika na nauwi na lang sa humba. <laughs> Ang politika, yan yung isa sa mga kaya tawag dyan noble profession kasi iniiwanan mo ang buhay mo para magsilbi sa iba. Public service yan eh. Hindi yan ruta ng pagpapayaman, hindi yan ruta para magyabang. Hindi yan para sabihin mong may baka hindi ka makauwi mamaya. Yung hawak ko martilyo na parang teka muna. Parang it's I know style nila yon pero hindi maganda eh. Parang hindi na parang yung politika na in the ideal sense, sabi ng mga Griego, is a noble act of giving oneself. Kunyari, sabi nga ni Plato, iniiwanan mo ang buhay mo para pumunta ka sa domain ng pagsisilbi. Kinakalimutan mo ang pamilya mo, kinakalimutan mo ang sarili mong interes para yung interes ng bayan ang tingnan mo. Kaya noble profession yan eh. Ngayon wala na. Ang politika is so associated with things like what these people are doing, no, lumalabnaw, nagiging parang pakapalan na mukha.
Pag nakikita ko si Sara Duterte, talagang parang gusto kong masuka. Sa totoo lang. Parang how can people love this woman? How can people consider this woman as a leader material? Eh, Diyos ko, nakita ko nga yung picture na yung mga parang ang daming bantay niya. 40 yata yun na parang, teka muna. Eh, puro naman upuang blanco ang nasa tabi niya. Parang ano yun? Parang so overkill naman yun. Ano ba yan? Kanino siya takot? Di ba? Ang isang tunay na politiko na nagsisilbi sa bayan, hindi ka takot sa tao. Dahil ang tao ang poprotekta sa'yo. Alam mo, nakalulungkot. Kasi yun nga, bilang isang political scientist, para tuloy kami mga nagiging doktor na pinag-aaral namin cancer eh. At we're now studying corruption, we're studying dysfunction, we're studying political problems and democratic deficits, di ba? Yun na, para na kaming mga doktor na pinag-aaral namin mga sakit. Nauwi na lang sa humba ang politika. In a metaphorical, symbolic terms. Kasi yun yung imahe na na-represent. I know, I can agree na maaring mas malalim pa doon yung awayan ng mga Duterte supporters. Dahil sila mismo nag-aaway-away na. Kasi nauna ang ambisyon. Nauna ang blind loyalty. Tapos ipapatong mo pa yan doon sa may mga tao na may mga sariling agenda. Ito naman mga enablers, ito mga vloggers, alam naman nila yan eh. Ginagamit lang nila yan to earn, to become popular. Alam nila na yung sinasabi nila hindi totoo. Pero andun na eh. Meron ng commitment to be popular. Para lamang for fame. Fame seeking. Fame whore. Kung tawagin, na parang gusto mo lang maging sikat kahit you are already playing with people's ability or inability to determine what is reason or not is not reason. Diba? Pinagkakakitaan pa ng iba <laughs> yan. Diba? Pinagkakakitaan pa yan, lalo na yung mga nagmo-monetize. So, nakalulungkot. Parang iisipin mo, pag titingnan mo ang mga politiko, hindi maganda nakikita mo. Pag titingnan mo ang mga followers, hindi rin maganda nakikita mo. May pag-asa pa ba tayo? Ito bang, kaya nga, <laughs> parang madaling mawala ng loob sa nangyayari. Pero talagang ganun. Kailangan we have to do what we have to do. Kaya ako patuloy akong nagaganito eh, kahit kaunti nilang nanonood sa akin eh. Para lang maka-impluwensya, makabigay linaw eh. Gamitin naman natin ang ating mga utak.
Like, I know of people who I know are good people because they help. May kakilala ko napakagrasyosa. Pero pagdating kay Duterte, talagang parang siyang saradong isip. Parang, teka muna. Hindi ko ma-reconcile eh. Gustong patayin yung presidente. Grabe kung magmura. Alam mo na alam ko na alam mo na hindi dapat ginastos ang 125 million sa 11 days lang. Di ba? Kasi naghahawak naman ng mga project tong ali na ito eh. Alam niya eh. Pero pagdating sa ganyan, parang tahimik. O kanya, nagagalit pa pag kinikriticize. Is it really the feeling na napasubo na ako, ayoko nang mapahiya? O yung nga yung sinasabi ko na kasi may mga kakilala siya na hindi niya gusto na makaleni. Kunyari yung gano'n. Marami akong kilalang ganyan. Yung fact na yung away ng mga magkakakilala, yun ang nag-presuppose, nag-preempt nung fact na, ito mga to, mga makaleni yan. Ako, magdidito ako, hindi ko sila gusto. Di ba? Parang ganun. Parang ako kasi, for me, it's not that. Kahit kita kagalit at ikaw ay merong posisyon, pero if I agree with your position, I'm not going to, it's different. I don't like you as a person, but if your position is good, then I will agree. Hindi naman pwede yun na ganun. Eh, porket hindi kita gusto, ay doon ako sa kaaway mo. Parang, oh, makaleni ka, magduduterte ako. Parang ganun. Di ba? Parang hindi eh. In fact, conversely, kahit kaibigan kita, pag mali yung sinasabi mo, hindi kita ito-tolerate. Di ba? Hindi ako natatakot mag-block ng kaibigan kapag sobra na. I don't mind, it's almost like I respect your views. As long as hindi mo ako binabanatan, okay lang yun. Kaya lang minsan mapapaisip ako eh, parang anong klaseng value systems meron ka? Di ba? Naiintindihan ko talaga ngayon kung bakit nung ako ay kumakampi kay Duterte, maraming nagalit sa akin. Naiintindihan ko na ngayon. Kasi parang hindi ma-reconcile ang mga kaibigan ko, no, ako ito mabait, maintindihan, maunawain. Pero pagdating sa ganun na tolerated. And of course, now that I'm here, I will tell you, there are so many things now that I felt na dapat hindi ko inulit, hindi ko ginawa. And ngayon, nakita ko na mali. So in fact, nung nagsimula na ako sa, na-realize ko na, teka muna, mukhang may mga maling ginagawa na itong gobyernong to, di ba? I have to get out. And I apologize. That is the gift, I think, sa isang tao, yung magbago ka ng isip dahil na-realize mo na may mali na. Pero may mga tao kong kilala. And it's not just about Leni or Sara, it's also about BBM. Yung mga, parang wala silang makitang na ang mga taong ito maaring magkamali. Diyan tayo.
Diyan ang dahilan kung bakit nauwi na lang sa humba ang politika eh. Bumababaw. Sabi ko kay isang ka tumingin, tumingin ka sa mga opisyal ng gobyerno, corrupt. Pumunting ka sa mga politiko, mapagpanggap. Tumingin ka sa mga enablers nila, hindi ginagamit ang isip. May pag-asa pa ba tayo? Yan ang dapat nating sagutin. Pero ako patuloy akong hopeful, kaya patuloy kong ginagawa ito. Kahit isa na lang ang manood sa akin. O siya, sana napagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko yung mga puso at napabaga ko mga panahon sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. So kita-kita na lang ulit sa Biyernes, ha? Ngayon, eh, magpahinga muna. Pero mukhang yung mga iba ay papasok na sa trabaho ng alas 8. Okay? Okay. Ingat tayo lagi, ha? Lagi yung sinasabi, kahit saan man kayo sa mundo sa ngayon, maraming salamat sa panonood. Patuloy kayo sumusubaybay sa akin. Hindi pa rin kayo maalis. Dahil dyan, commitment ko rin ito sa inyo. Okay? Lagi ko sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Maraming salamat and see you Friday. Bye for now.